Pinagtulungan na bugbugin, ganyan daw ang ikinamatay ng grade 12 student sa Negros Occidental.
Bukod daw sa kamag-aral ng biktima, may mga kasabwat pa raw ito na pawang mga outsider sa kanilang eskwelahan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Bigla-biglaan nga po yung nangyari. Kaso lang po, medyo napuruhan talaga itong victim natin dahil nga na wala ng malay at saka na untog yung ulo sa semento po.
Iyan ang sinabing sanhi umano ng pagkamatay ng grade 12 student sa Payao National High School ayon sa Chief of Police ng Binalbagan, Negros Occidental sa One Balita Pilipinas tanghali kahapon. Ang sinasabing biktima ay isang 17 years old na binugbog daw ng kanyang kapwa kamag-aral na kaedaran niya lang din. Nangyari ang insidente sa loob mismo ng paaralan pasado alas 10:30 ng umaga noong October 19. Una nang sinabi ng Binalbagan Police na matagal nang may alitan at nagsasagutan rin sa social media ang biktima at sospek. Nilinaw naman ng pamilya ng biktima na tumanggi munang humarap sa kamera na hindi pagkabagok ang ikinamatay ng binatilyo. Base rin sa death certificate nito, ang kanyang cause of death ay intra-abdominal hemorrhage, blunt abdominal trauma at assault by being struck, kicked or bumped by persons. Iginiit din nila na pinagtulungan ang biktima. Ganito rin ang lumabas sa pahayag ng Department of Education. Kasabwat umano ng sospek ang dalawa niyang kapatid at dalawang iba pa.
According to the report, no, merong dalawa na outsiders na nakapasok sa loob ng paaralan. Kaya nga part of the interventions at kailangan na gawin ng eskwelahan, nakipag-coordinate na sila sa local government unit for the strict implementation of no outsiders allowed at paglalagay ng mga tanod or
Nagbigay na raw ang DepEd ng financial assistance sa pamilya ng biktima habang ang menor de edad na sospek hindi muna pinapapasok. Una na rin siyang tinurn over ng mga pulis sa DSWD. Ang mga estudyanteng nakasaksi naman sa insidente, binigyan ng psychological first aid para maibsan ang traumatic experience. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.